Sa tingin nyo guys, magkano ang ganitong klase ng specs sa isang smartphone? Meron po siyang O L E D na display, fifty megapixel na main camera, eight gig of RAM, two fifty-six gig na internal storage, tapos naka five G na network pa. Sa tingin nyo guys, sulit yan sa may ten thousand na S R P or namamahalan kayo, or baka namumurahan kayo guys. Dahil sa maniwala ka man sa hindi, ang S R P po ng smartphone na to is meron lang po siyang eight thousand na S R P. At maraming sasagasaan na smartphone to guys. Dahil madalang po ang ganyang klase ng specs sa eight thousand na S R P ngayon. Dahil madalas umiikot lang po sa mga Helio G ninety-nine ang mga smartphone sa may around seven thousand to ten thousand na mga S R P. Kaya para maging eight thousand lang po ang presyo niya ngayon, eh sobrang panalo na yan. Tapos naka five G pa tayo. Dahil si Tecno Spark thirty five G, eight thousand din po yung kanyang S R P, pero naka I P S lang po yung display niya. Saka si Nubia Neo two five G guys, kulang ten thousand din po yung kanyang S R P, pero naka I P S lang din po yung kanyang display dyan. Hindi po sila mga naka-O L E D. Makabili man po tayo guys sa merong AMOLED na mga display sa mga kulang ten K na mga smartphone, kaya sigurado hindi po yun mga naka five G. Dahil supported nga po siya ng thirty-three watts sa charger, ang kaso wala po siyang charger na kasama. Cable lang po at case yung included niya sa may package ng H M D Crest five G. Sa display, meron po siyang O L E D display na meron ten eighty p resolution at nine hertz sa refresh rate. Yan pa guys, medyo mababa yan. Dahil karamihan is mga naka one twenty hertz sa refresh rate na. Meron po siyang six point six seven inches na screen size dyan. At punch hole na selfie camera na meron fifty megapixel na front selfie camera. Maganda talaga guys ang ganitong klase ng display. Medyo malaki nga lang dito guys yung ating punch hole na camera. Pero dahil ngayon sa fifty megapixel na camera niya. Isa pa nakakatawa dito is naka-stock Android po siya. Literal na stock Android guys. Kaya napakabilis po niya at napaka-smooth gamitin. At tignan nyo naman kung gaano kakaunti yung application natin dito. Dahil pwede siyang i-disable at i-uninstall yung mga hindi natin kailangan ng mga application. At para makasave din po ng storage. Dahil malakas din po makabagal ng smartphone guys pagka po marami naka-install ng mga application na mga hindi naman kailangan. Sa likod ng smartphone na to guys, simple lang po ang design niya at naka-plastic build lang po siya. Pero alam nyo ang something special sa may smartphone na to na napakadalang po sa mga twenty twenty-five na mga smartphone. Dahil ang isang selling point po ng mga H M D na mga smartphone ngayon is yung repairability po ng mga smartphone nila. Dahil pwede po tayong bumili ng mga spare parts sa kanila, like ng display, tsaka ng battery, or ng charging port. At ang nakakatuwang part pa dito guys, is meron po silang tutorial kung paano po mag-replace sa mga parts na yan. Kaya ibig sabihin guys, kung medyo malakas man po yung loob nyo, eh pwede po kayo mag-repair ng sarili nyong smartphone pagka po nasira na yan.
Pero ewan ko lang guys, kung mura ba yung mga parts na yan. Baka naman mas mura pang bumili ng bagong smartphone kaysa mag-repair ng smartphone. Naka fifty megapixel po yung ating back camera dyan. At I think para sa may eight thousand na presyo, eh medyo saktuhan lang po yung kanyang camera. At di ko po siya marerecommend kung camera phone po ang hinahanap natin sa may eight thousand na S R P. Dahil mas maganda pa po rito guys yung ibang camera nila Infinix sa kanila Tecno. Sa gaming naman, ito yung sample natin sa may Mobile Legends. Naka super frame rate po siya at ultra ng graphics. Okay naman yan dahil meron po siyang Unisoc T seven sixty na processor dyan. Halos same performance lang po yun ng Helio G ninety-nine pero naka five G nga tayo. Para na po tayo naka Dimensity sixty eighty dyan, na same nga na kala Tecno Pova six Pro five G. Naka single speaker nga lang po tayo, pero malakas naman guys kahit naka single speaker lang po yan.
An enemy has been slain. You destroyed a turret.
Sa Call of Duty Mobile, ito lang po yung settings natin dito. Naka medium graphics po siya at naka high na frame rate. Di na mababago yan guys. Di naka Mali G fifty-seven lang po yung ating G P U dyan. Same nila Helio G one hundred at ng Helio G ninety-six. Pero sa ilang taon na lumipas, gumanda naman lang ang performance ng Mali G fifty-seven sa may Call of Duty Mobile. Smooth na talaga siya at kahit sa may Battle Royale po tayo maglaro, eh okay pa rin po mga performance na yan. Kahit pa hindi ganun kalakasan ng mga Unisoc na mga processor ngayon. Sa mga hindi po nakakaalam dyan, itong processor po ni H M D, eh halos same po yan guys ng Nubia Neo two five G. Mataas lang po ng konti si Nubia, pero sa may performance guys, eh halos wala po tayong makikitang malaking difference sa kanila. Saka sa ibang specs guys, lamang po ang smartphone na to. Then naka-AMOLED nga po siya, pero lamang naman po si Nubia sa ibang specs tulad po ng battery. Then meron po siyang six thousand milliamp hour na battery. Pero mas mura naman dyan si H M D. Kaya I think para sa may eight thousand na presyo, eh napakaganda na po ng specs niyan. Lalo po kung gaming gusto natin, meron five G na mobile data. Dahil kahit po dito sa may Blood Strike, okay pa rin po ang performance niya, kahit sa mataas na graphics pa. Super smooth po siya at napaka-stable sa may sixty F P S na gameplay. Ilalagay ko na lang po yung link sa may description kung saan po ako umorder ng smartphone na yan. Thanks for watching!